What's up mga Ka Vidz? This is Dan of vidzmoto once again. So today mga Ka Vidz is uh, mag-ride tayo para sa ating uh, sixty-two millimeter at saka yung ating engine oil na Pro Honda. So lilibutin natin from Pasig and then down to Laguna and then daan tayo ng Pagsanjan and then Mabitac paikot mga Ka Vidz. Laguna Loop. So itetest natin yung tibay ng sixty-two millimeter bore natin. So tara, let's go! So pag nagra-ride kayo mga Ka Vidz, huwag niyong kalimutan yung mga gears niyo, no? Riding pants, riding jacket, tsaka riding gloves. Okay. Side mirrors, check. Signal light, check. Headlight, check. Okay. Hangin, check. Okay na. Engine start. Visor down. Okay. Engine temperature, thirty-two degrees. Ang ating uh, A F R is uh, twelve point zero. Let's go. Tara. So tatahakin natin mga Ka Vidz ang uh, Laguna Loop today. Daan tayo sa Cavite. So yung uh, recording natin mga Ka Vidz, no, ah, hindi natin to ituloy-tuloy. So bali per place tayo para hindi masayang yung uh, ating uh, oras. <laughs> Okay. Dito tayo daan sa may C six. Dito tayo sa may uh, C five, C six pala. <laughs> C five naman. Ah. Alam mo, maganda rito sa C six pag umaga, no? Kasi wala masyadong sasakyan. Pwede ka makahataw dito mga Ka Vidz. So far, so good. Smooth ang ating engine. Takbuhan natin is uh, around fifty. <laughs> Woo! Napakasarap. Ano, napakaganda nitong uh, sixty-two millimeter mga Ka Vidz, no, na bore up. Kasi perfect na perfect talaga sa ating Honda A D V.
Yung kanyang uh, power na binibigay mga kavids is uh, match dun sa bigat ng ating uh, Honda A D V. Hindi ka mabibitin, unlike dun sa ating uh, one hundred fifty c c, yung stock, mabigat yung ating kaha. So wala masyadong uh, torque kaya mabagal yung ating engine. Okay naman kahit na anuhin nyo mga kavids, uh, magpalit kayo ng mga panggilid, pero iba pa rin yung uh, naka-bore up ka mga kavids. Iba yung feeling at saka madadama mo talaga yung power ng makina. Mga kavids, nandito na tayo sa ano ba to? West Service Road. So heading to ano na tayo, no? Heading to Alabang tayo mga kavids. Ang daan natin is dito tayo daan sa may uh, Moli Molino, Dasmariñas, Daang Hari tayo mga kavids para maganda yung ating uh, daanan. Alright. Woo! It's a beautiful morning <laughs> para mag-ride. Uh, November, ano ba tayo? November one. Yeah, All Saints Day. All Saints Day. All Saints Day ride. Mga kavids, nandito na tayo sa Alabang, papuntang uh, Daang Hari mga kavids. Uh, direct, rekta to siya mga kavids, no, papuntang uh, Molino. Eh, sheesh, seventy-four. Walwal dito sa ano, no? Magwalwal dito sa... Nandito na tayo mga kavids sa S M City Molino. <laughs> Molino na tayo mga kavids. Whew. Almost one-fourth. <laughs> Ito ba yung tulay na ano? Tulay na... Ito ba yung tulay na hanggang ngayon hindi pa rin uh, pinapadaanan? Tama ba? Oo. Ito yung tulay na hindi matapos-tapos. <laughs> Hay! Sheesh! Tapusin nyo na para wala nang traffic dyan. Ah! Okay. Molino, baby!
Welcome to Carmona! Woo! Carmona na mga Ka Vidz. Ah, Carmona! Di ba dito yung ano, yung racing uh, circuit ba yun? <laughs> Sa Carmona. <laughs> Yeah. So far, so good. Rat-ratan pa more. Ama to, takbong ano? Takbong eighty. eighty, seventy. <laughs> Ayos mga Ka Vidz. Maganda tong uh, sixty-two millimeter bore natin mga Ka Vidz, no, sa long ride. Napakatipid kasi tingnan nyo mga Ka Vidz. Oh. Tingnan nyo mga Ka Vidz, forty-one point four K P L. <laughs> Ano ba? Parang hindi bore up ah. <laughs> Woo! Parang hindi din nag-bore up. Napakatipid mga Ka Vidz. Ah, ah! Lubak-lubak. Oh. Ah. Oh. Okay, nasaan na ba tayo? Nandito na pala tayo sa Santa Rosa mga Ka Vidz, no? Lam- parang lumampas na ata tayo ng Biñan. Ano? Santa Rosa! Woo! Lumampas na ata tayo ng Biñan. Ah, okay. Medyo matraffic sa Biñan, Laguna, no? Ito, Santa Rosa na to. Medyo maluwag-luwag yung daan. Pero, ah, umuulan mga Ka Vidz. Umuulan. Okay mga Ka Vidz, nandito na tayo sa city. City ba to? <laughs> Cabuyao. Yeah. Cabuyao, baby. This is a town. Town ba to? City? <laughs> Comment na lang kayo dyan. <sighs> Malayo-layo pa to mga Ka Vidz. Nandito na tayo sa Calamba. Calamba, Laguna. Woo! Dami mga nagmomotor dito, no? Mabibilis, oh. Oh. Tut- ang, ang tutuli ng mga motor dito. Ganda pala dito, no? Probinsyang probinsya. Eh, ang amoy na, ano, amoy probinsya talaga. Ah! Sana ganito yung mga hangin sa Maynila, no? <laughs> Pero unti-unti na siyang nagiging ano eh, ah, city. In the city. In the city. Ngayon lang ulit ako nakabalik dito.
Ayan! Los Baños na mga kabids, oh. Los Baños! Ito tayo. Pa-picture muna tayo. Pwede ba pa-picture? Picture saglit. Picture tayo mga kabids, no? Iyan na. Ayan si kuya. Alright. Ah, galing. Sup mga kabids? Dito na tayo sa bayan ng Santa Cruz. Santa Cruz na ba ito? <laughs> Wow, lapad ng daan na to ah. Three lanes. Woo! Sarap ng buhay. Pero yung mga tricycle na to dapat nasa nasa gilid lang kayo. Bakit sila nasa gitna? Napakaganda <laughs> mag ano dito, ah, magwalwal ah. Three lanes mga kabids. Speed cam kaya dito? <laughs> So far so good mga kabids yung ating uh, Honda A D V. Wala namang wala naman tayong problema. Wala naman tayong naging problema sa ating uh, Honda A D V. Power! Power mga kabids, power! You know, ito sinasabi ko sa inyo na na maganda mag uh, top speed kasi isang mahabang straight yan mga kabids. You know, isang mahabang straight yan. Power yan mga kabids, power. Sa mahabang straight yan. Woohoo! Yes, so papasok na tayo sa bayan ng Pagsanjan, the tourist capital of Laguna. <laughs> Welcome to Pagsanjan mga kabids.
Ang tourist capital ng Laguna. Oo, kasi nandun yung Pagsanjan Falls. Dito nyo matatagpuan yung Pagsanjan Falls mga kabids. Napaka <laughs> ganda, pero sa totoo lang no, di pa ako nakapunta sa falls na yan eh. Baka baka naman, baka naman makapunta sa falls ng Pagsanjan. Pero overtake ka natin. Kung naka sixty-two ka, walang kahirap-hirap mag-overtake mga kabids. Power talaga. Ayan o. Wah! Walang kahirap-hirap. Approaching na tayo mga kabids no, yun sa, ito yung uh, sa Caliraya. Itong parang high, high hydropower. <laughs> Hydropower nila. Dito yan nilagay mga kabids oh, sa may uh, may yung sign na ano na yan, yung sign na Lumban. Ah, kita niyo yung sign na Lumban na yan. <clears throat> Yan. Lumban. Yan, yan oh. Lumban. So nandito yung hydropower niya mga kabids. Ayan oh. Hydropower yan mga kabids. Galing yan dun sa taas. Meron kasing ano yan eh, ah, Caliraya Lake. Ayan oh. Hydropower yan mga kabids. Ayos. Umuulan na mga kabids. <laughs> Tayo sa may ano no, ah, malugar na to. This is Fami. <laughs> Fami. Fami na mga kabids. Maulan na dito sa Fami. Ito yung uh, pinas, pinaka <laughs> sikat na ano daanan papuntang uh, Real Fami. So pag pupunta kayo ng uh, Real mga kabids, dito lang kayo daan.
Nandito na tayo sa Mabitac, Laguna. Okay. So buhay na buhay ang ating Honda A D V sixty-two millimeter na bore at saka yung kanyang uh, Honda Pro Honda na ano mga kabids, no? Pro Honda Oil. Napakaganda mga kabids. Swabe, swabe. Panalo, approve na approve. So ayan, no? Mabitac yan mga kabids. <laughs> Ito yung ating uh, ano no, runway. <laughs> Okay. Swabe. So pauwi na tayo. Titingnan natin kung aabot ba siya doon. Let's go!
Nandito na tayo sa Mabitac. Mabitac Twisties. <laughs> Woohoo! Mabitac Twisties.
Ito yung uh, nakakatuwa eh, kasi napaka-challenge ng uh, twisties dito. Dito na tayo sa Pililla. So far so good. Uh, medyo maulan lang, no? Maambon-ambon. Tanay na tayo mga kabids, no? Tanay. Woo. Ito, masarap dito eh. May bulaluhan dito eh, no? Rare Rumbles! <laughs> Shout out Rumbles. Sarap dyan. Yung mga walang humpay na bulalo. <laughs> Rumbles. Bangihan. Ba? Bangihan. Rumbles. <gasps> Wah! Ulan. Dito na tayo sa may bandang uh, Cardona mga kabids. Ito, maganda dito kasi may malupit na ahonan dito eh. Sa ating ano, maganda to siya i-test. So, dito sa bypass mga kabids, medyo, teka, ano natin, uh, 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 ayan. Okay. Dito sa bypass mga kabids, medyo matarik yung ano nito, matarik yung steep yung angle niya. So, ano, ah, uh, ayan o, kita niyan. Ha. Walang problema. Walang problema sa sixty-two millimeter na bore. Walang challenge. Oh. Walang challenge yan mga kabids. Anong ahon? Walang ahon-ahon dito. <laughs> Oh. Ahon, fifty. sixty. <laughs> Ahon ng sixty. <laughs> Woo! Woohoo! Grabe, lakas mga kabids. <laughs> Yung torque niya, damang-dama mo pag ahonan. Gamit natin ito mga kabids, no, one thousand eh, one thousand two hundred na center spring. Yan, one thousand two hundred center spring. Nakarating din tayo sa Taytay mga kabids. Whew! Grabe, inabot na tayo ng ulan. Ang lamig pa rin ng makina natin, no?
So far so good. Nakakaano na tayo, two hundred plus kilometers. <laughs> Woo! two hundred plus kilometers mga kabids. Laguna Loop. Yeah boy. Okay, nakarating din mga kabids, no? Ha. two hundred plus na kilometers, and then average fuel consumption natin is, uh, forty-three point nine mga kavids sa sixty-two millimeter na bore. Okay, gamit natin stock pipe, stock cams, uh, M T R T na valve spring, tsaka one hundred forty c c na injector. Power! This is Dan of vidzmoto. Ride safe and see you around, guys.